Good morning sa tuya gabos. Nahiling di nindo po niyo. Sa sobra tang busy guys. So sa tuyang mga itinanom o pinunla na nasa seedling tray, maburungan na po sa mga sili ta. Kaya ang gigibon ta po, itatanom ta na po siya. Ta medyo nag-uran man po kasubanggi, asin magayon po ang panahon ngunyan. Kaya dadaron ta na po duman sa sa tuyang tanoman. Ah, na-ready ko naman po sa tanoman ninda, kaya ah, dudumanan ta na po sa area. Urawan amay pa. Ah, dai pa nagpapahiling ang ah, aldaw. <laughs> Kaya ah, ang gigibuhon ta, itatanom ta na po ngayon. Totally ngayon guys, ah, medyo dai naman gaya kita busy maray. So pigka-busy-busyhan ta, medyo tapos naman. Kaya sa ngunyan, ah, matanom na po kitang sili. Tanganing dagdag income na naman po ini. Uh, makralasihan na naman. Kaya ito ini po ang area guys. Ini ang tatanaman ta. Lapit ta muna. Tatanaman ta mga idol. Ayan. Hmm, sobrang laba na kan sa pantano mo. Hiling mo guys, hilingan mo mga idol oh. Siguro ilang months na niya yan sa seedling tray. Hilingan mo po guys, oh, yung ugat niya oh. Over na sa tanaman. Pero pag naitanom ta po ninyo niyan, fifteen days mabunga na po ini. Yun, yung advantage kang araw kani pong mga pantanom. Ah, mga fifteen days, ah, pag naataman ta, mabunga na po nito. Ini po maling mundo po, makapira na siyang sanga. Ah, siyan lang guys, ah, share ko po sa indo. Uh, arog po kani itsura kang mga punla kapag ang sarong farmers busy busy. Pero okay lang po yan, at least may tanom ta po ngayon aldaw. Guys, uh, nagpapatunay na eh, talagang sa tuyang pantanom eh, matured na, na nagbunga na, na sa seedling tray. Ayan guys, oh, may bunga na siya. <laughs> Ayan na. Uh, sigurado na lang talagang mabunga na ni after fifteen days. Basta maataman ta lang ang uh, kay na ini, siling na ini. Tara.
Uh, gusto ko happy kita gabos. Ta, uh, dagdag income na naman po ini kung ini magbunga. O, yan lang po. Bye-bye and God bless.